Hindi ako kumain maghapon para makapagpurga. Iba't ibang version ng pagpupurga kung kaya sasabihin ko at isi-share ko sa inyo kung paano ako magpurga sa aking sarili. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang style ng aking pagpupurga ay hindi ako kumakain umaga, tanghali, hapon, gabi. Pero pwede rin kayong kumain ng tinapay o kahit na kaunting pagkain ninyo. Tayo kasi ay may kani-kanyang pangangatawan at meron tayong kani-kanyang kalusugan. So sa akin ay carry ko, kaya kong kainin ang isang buong sibuyas na hilaw. At kung gagawin ninyo or gagayahin ninyo itong na-share ko sa inyo, dahil kung ngayon pa lang kayo magta-try ng pagkain nito, so pwede naman ng 1/4 lang muna. So ngayon ganito ginagawa ko sa sibuyas. Ito ay isang kainan ko lang, ano? So alanganin yung laki ng sibuyas. Ito ay hiwain lang ninyo ng maninipis. Kung may slicer kayo ay mas maganda. So itong aking hiniwa-hiwa ay medyo makapal pa. Kalamansi at toyo lang ang aking isasahog dito, kahit anong klase ng toyo. So kapag toyo sa Pilipinas, so medyo maalat yun. So lagyan nyo ng konting tubig ay okay lang, or kaya lagyan nyo ng mas maraming kalamansi. So akin sa isang sibuyas ay nilagyan ko na isang kalamansi. So ang paglalagay ng kalamansi ay pakonti-konti lang at tikim-tikim lang. So ang ginagawa ko, dahil nga dito ay malalaki ang aking pagkakahiwa, talagang ito ay nilamas ko ng husto hanggang sa ito ay manlata na. So makikita nyo talaga before and after na maraming sibuyas. So dahil sa aking piniga-piga ay talagang halos nangalahati. Ang sibuyas ay medyo matapang, kung kaya kung mahina ang inyong sikmura, talagang kumain muna kayo ng almusal sa umaga. Dati pag ginagawa ko to ay talagang kumakain ako kahit na kaprasong tinapay. Pero ngayon dahil sa sanay na ako at ito ay ginagawa ko twice a week ay magkasunod na araw ang paggawa nito, ha. So talagang hindi kayo kakain para talagang alam nyo mapupurga. Dahil ang pagpupurga ng ating kasing edad natin ay talagang maganda dahil natatanggal natin yung mga ibang worm sa ating katawan na hindi kayang tanggalin ng ibang mga pangpurga. Dami! So ako, ang ibig sabihin, kung twice a week ito ay talagang hindi ako kumakain ng kanin. So pwede rin kayong kumain, huwag nyo lang talagang damihan para talagang nandoon yung talagang power ng sibuyas.
Kung makikita nyo talaga, meron na tomato. So actually, yan yung natira ko kahapon. So sayang naman at saka ang tamis-tamis nitong mini tomato na to. So ayos na ayos lang ito sa aking ginawang pampurga. So sibuyas lang. So pwede nyo haluan ng wari kahit na konting carrots. Basta meron lang magandang kulay. Meron lang kayong malasahang iba. Pwede rin nyo lagyan ng toging konti. Pwede rin naman ng puro. Katulad ko talaga kung wala akong tomato, wala. Puro din naman ang aking kakainin. Kung sakali naman na talagang kayo ay sinikmura, so okay lang yun. Basta meron lang kayo na honey ay okay na. So makakain muli ito ng tanghalian. Actually, ang pagkakakain ko nito is alanganing oras kasi ang style ko ngayon dahil nagda-diet ako, ako ay kumakain kung kailan lang ako magugutom. Kung tatanungin nyo naman kung ano yung lasa, magugustuhan nyo at iisipin nyo nga pwede nyo pang ipang-ulam dahil masarap yung pinaghalong toyo at saka yung kalamansi. So guys, i-try nyo talagang matatanggal yung ibang worms sa ating katawan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!